Mga boss, magandang umaga sa inyo. Ano, wala na naman tayong pasok, isang linggo. Oh, tuwang-tuwa na naman mga tropa eh. Ito ngayon tayo sa taas para mag-exercise muna. Habang wala pa tayong pasok. Ayan. Mga boss, bibigyan ko kayo ng tips ha, kung paano magpalaki ng katawan. Sa mga hindi mahilig kumain, minsan lang kumain. Ha? Kumain kayo ng kumain. Tapos konting exercise lang. Laki ng katawan mo. Pag naman na puro inom, exercise din. Galaw-galaw din. Tuturuan ko kayo kung paano mag-exercise. Ha? Push up lang. Sigurado ako lalaki katawan nyo. Papalaki ng dibdib. Hindi lang puro palaki ng tiyan, ha? Puro kayo inom. Palakihin nyo dibdib nyo. Pakita ko sa inyo. Ha? Oh. Oh. Ano yan? Pakita ko sa inyo kung gaano nakalaki dibdib ko ngayon. Ha? Oh. Oh, di ba? Bra na lang kulang.